Umpisa na nga tayo manisid mga idol. Hanap tayo ng ating kabayan dito sa ilalim ng dagat mga idol. Sa unang pag-dive natin, nakakita tayo ng isang lapu-lapu mga idol. Nakasiksik sa bato. Mm. Lapu-lapu mga idol.
Nice.
Kaya makasama nito mga idol. At ito pa, isang dalagang bukid. Dali agad sa dalagang bukid mga idol. Ito pa mga idol, isang dalagang bukid ulit mga idol. Hmm, dali. Talagang piniswerte tayo sa dalagang bukid mga idol ah. Lapu-lapu at dalagang bukid, nagpangita. Lapu-lapu na naman. Nagdidikyada sila ngayong gabi na ito mga idol ah. Nag-usap yata. Lapu-lapu. Makasilip mga idol. Hmm, lapu-lapu na naman. At isang dalagang bukid. Hmm, hindi tinama mga idol. Sana pa yun? Ito, isang kuyog. Ba, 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 ba. Takbo ka pa. Hmm, dali. Hmm, laki oh. Gusto pa makalpas mga idol. Lapad dito mga idol. Sano kaya makasama nito? At ito pa. Isang dalagang bukid. Hmm, dali. Partida, patalikod mga idol. Muntik lang matanggal. Ito pa, pasilip. Lapu-lapu na naman to. Hmm, sabi ko na lapu-lapu na naman mga idol. Saan pa kaya mga kasama nito mga idol? Ito ba, dalagang bukid na naman. Ah, hindi kinawa. Ay, ay siya. Magpatusok ka na. Ayaw talaga magpatusok mga idol. Ito, lapu-lapu. Ah, pati si lapu-lapu, hindi na rin. Papanak mga idol. Saan ka na? Ito, nakasilip mga idol. Hmm. Ah, tatakbo pa mga. Ayaw magpatusok sa landad dito daw sa tago. Hmm, dali.
Medyo malapad-lapad na ito mga idol. Saan kaya makasama ito mga idol? Ito pa isang itingan, nakalampag, nakasandal sa bato. Hmm, sa pool mga idol. Natusok na ng aking mga pana mga idol. Nasaan na kaya? Ito pa mga idol. Isang kuyog na naman ba naghahanap ng magandang patama? Hmm, dali talaga. Tusok na naman mga idol. Ito, isang kuyog na naman mga idol. Ang lapad na nito mga idol. Nasaan na mga kasama ito? Palabo ng palabo ng tubig. Hmm, isang talagang bukid. Nakatanggal pa mga idol. Sayang yan. Talaga magpailap talagang dalagang bukid mga idol. Ito. Nakasilip mga idol. Isang purara. Hmm, natusok mga idol. Labo ng tubig. Ito pa, isang kuyog na naman mga idol. Ang laki nito idol oh. Isang sablay. Balik naman tayo sila rin mga idol. Hmm, isang kanuping ang ating nadali mga idol. Pang ulam na ito mga idol. Ito, sa lubos natin sa maral, hmm, sa pool. Sa loob ng pa ha. Dali, laki. Ito mga kuyog idol, awan, sa lubong sa atin, namisyal na tayo. Hindi natin alam kung alin titirahin natin dito. Hmm, ang lalaki, mga idol. Alin kaya dito? Ito na lang mga idol, medyo mapait-pait. Hmm, hindi malamo ko sa susot. Hmm, sa pool mga idol. Laki talaga mga idol, ito pa oh. Hintay pa tayo. Kasandal sa bato. Meron pa nakasiksiksik. Sa mga gusto, ito pa, mga idol. Dami nito idol. Sayang kung linaw ang tubig mga idol. Jackpot tayo sa mga idol. Sampa, ito pa mga idol. Nakasandal lang sa bato mga idol. Hmm. Jamba. Ang lalapad dito mga idol. Uyo. Pa. Talaga po. Hindi kinakaman talagang bukid. Sa talagang bayan siguro. Totoo. Ito pa. Kuyog na naman mga idol. So pa kaya makasama nito idol. Ang labo ng tubig mga idol. Halos di natin makita mga idol. Ito pa isang kuyog na naman mga idol. Talbo pala ito mga idol. Hmm, dali. Isang, isang tira, dalawa na dali. Jamba mga idol. Kuyog. Isa pa, ito pa sa maral mga idol. Hmm, ang lapad dito mga idol.
Kaya makasama nito mga samara na ito, idol. Itong kwarta malinaw, mga idol. Ito pa. Sablay na naman. Kuyog, danggit. Tawagin, mga idol. Ang lalapad, mga idol. Sana kaya makasama nito, idol. O may nakasilip. Hmm. Sayang, hindi nadali. Ito na lang. Kuyog na naman, mga idol. Sa kaya mga kasama ito, nawala na, mga idol. Ibaw na ata sa putik, mga idol. Samara na naman. Pangalawa na ito, mga idol. Kaya sa mga samaran to, sayang. Hmm, tamba natin, mga idol, ng samara na. Dami. Hmm, sampurara, mga idol. Sarap to sinigang, mga idol. Ito pa. Pang-ulam, bangok. Dali sa ulo, mga idol. Ito na naman, kuyog naman, mga idol. Tsamba, mga idol. Ito ang isdang may balbas. Manitis, mga idol. Ang labo na ng tubig. Uwi na tayo, mga idol. Salamat sa biyaya ng dagat, mga idol. O, itong ating huli ngayong gabi, medyo madami-dami na rin. Bukas na tayo uli, mga idol. Labo ng tubig.